Wala kasing ano eh, alagang Bermuda. Linis-linis muna ng iyong puntod na, ayun si Papa mo. Sa dami ng lapida dito at bago mong katabi. Grabe itong isa, oh. Pagkasilang namatay din agad. Tingnan sa kabila. Ito yung iyong lapida. Bagong lapida. Tatapon na natin yan.
Toy!
Mahilig kasi manood ng T V, kaya ayan, dinagay na kita sa T V. Sana tumagal ito, baka mabasag agad. <laughs> Pero nasa langit na yan si Baby, syempre. Si Papa mo nang bahala dyan. Pag out galing construction, diretso dito sa sementeryo. Dito tayo maglimpyo ng iyong. Pag pinalaga mo yan ng Bermuda, two hundred monthly.
Ma, ano tawag na sa puno?
Coconut tree.
Coconut.
Hmm, si kuya mo.
Hello!
Hello.
Dalhin ko kay baby yung toys niya.
Oh, nagdala pa si kuya ng toys mo na ako. Ilang toys dinala mo?
Dalawa.
Dalawa? Okay.
Nandun yung isa.
Ay, iwan mo na yan dito kay baby ha. Dinala pa ni kuya mo yung toys mo na ko. Daming langgam ah.
Oo, oh,
Hmm, gagawan natin ulit yan kasi may bagong mga libing kaya natabunan niya sa iyo. Yan baby oh, lalagyan natin ng bakod at lapid ang iyong puntod. Si Papa mo nang bahala dyan. Ayan, no, no yan.
watermelon.
Hindi watermelon baliw. Pasensyahan mo na nak, D I Y lang yung nakayanan namin lapida mo.
Pineapple!
Sala-sala yung mga lagay. Tingnan mo kung saan sala yung mga ulo niyan. Yan.
Watermelon. Oh, pineapple. Oh, that's mine.
Tangkad mo rin talagang bata kayo. Wala ka pang dalawang taon, ganyan kahaba yung lagyan pa sa gitna, baka mabasag naman. Marami ka ng kapitbahay dito bago.
I got one! Oh, wait, I got more! Two more!
Yung sombrero mo na, huwag mo dyan nila pag madudumihan yan. Sira na yung unang bakod mo dito eh. Kaya ba, Kasha? Kulang yung salamin. Ay, sa kabila, lipat, lipat. Pantayin mo, Bea. Sakto pala, ilan? Anim na glass lang, wala yung ulo at paa. Sa gilid lang. Three minutes na, maluwag. Pantayin mo muna. Kasi nakahastak lang yan sa bahay. Ayan yung dati nating bintana. Bintana sa bahay ni Lola Emma. Yung nakastock lang naman. Hindi na ginamit kasi napalitan na. Pantay ba, be? Laking bata ito eh. Kala mo, mga edad siyete na eh, no? Malaki ka pa kay kuya mo kaya. Yung ibang kulit, eh, naka-tiles pa ba, no? <laughs> Naka-box. Naka-tiles. Parang bahay na rin talaga.
Hindi man lang nagkita ni Baby Vincent. On the way na rin si Baby Vincent, oh. Ikaw six months ka nang patay. Si Baby naman seven months na sa tummy ni Mama. Ay, si Kuya, tatlo na sana kayo, puro lalaki. Bali sampung salamin. Sakto lang pala, no? ten glass. Hindi lang mo. Sinukat mo pala yan? Ano? Nabasag? Lagyan mo pa sa gitna, be. Itong may salamin na lapida, be. Yung ginawa natin. Lagyan mo rin ng bakod na paganyan. Para maiwasan naman. Ang ginagawa nila, be? Ba't parang lupa na? Hindi natin may uwi.
Kakain natin ito mamaya.
Ay, sus, hindi yan pagkain.
Lagyan natin sa buhangin para lalaki. Saka meron na prutas, pwede na tayo kakain. Pitas na tayo.
Parang maluwag, ah.
At ang dalawa. Saka itubig natin.
Alas sais na pala, be. Alas sais na kagad. Kulang. Ito, kawayan mo rin naman yan. Buti nakatira dito, hindi natatakot na <laughs> sa gabi. May nakatira din dito. Ay, bilis-bilis ang gawa, kay padilim na, be. Yan, dito ka lang. Dapat sana nakaibabaw lang din yun, be. Dapat may dalawa talaga semento na nakaganyan din siya, hindi magagalaw-galaw. Yan. Binabaon din talaga yan. Pag ganito, ganito, nakapatong lang, oh. Mauurong. Yung mga dila niya dati, hindi ba nauurong? Mabububog yung tatapak yan. Patag mo yan, dyan yung ulo niya, di ba? Tapon niya na kain, hindi yan kinakain.
Yan sabi mo?
Tapon niya.
Itapon? Pineapple to.
Na eh, ano naman yan?
Kainin natin ngayon mamaya. Lagyan, lagay natin sa buhangin to para lalaki-lalaki yan. Lagyan mo tubig, mimitize na tayo. Dalawa to, kainin natin.
Bili-bili na lang tayo.
Ba bakit?
Nabi, paano talaga, paano mapipicture niya? Nakabara. Lagay mo na.
Ito, ito laruan ni Bebe.
<laughs> Di ba namin na yung laruan ni Bibi? Laruan ni Bibi mo.
Iwanin ko na? Iwan ko na, Mama?
Opo. Ipatag mo lang yung ano niya. Tanggalin mo muna, naka-excited.
Sige.
Alis ka dyan, ah.
Eh, pineapple.
Habang pineapple yan, parang watermelon, pineapple pa naman.
Kita ko yung sa dyan. Nandyan yung strawberry, orange. Puro ato. Nakunin ko. Mapapalakin natin to.
Baby, kinamay mo na.
Hulog na buhangin.
Alis dyan, mapuwi ka. Ano yung mo, ibalik mo to para hindi pa umulan, be, ah. Hindi mag-moist yung...
Bye-bye! Bye-bye!
Bilis-bilis mo, be. six thirty na. Bakit nilagyan mo ng party?
Wala na.
Eh, kasi madilim na eh. Yang kamo, tingnan mo naman tiyan ko. Ba't may ganyan, be? Bakit lalo mahila yung pag ganyan?
Kubutos dito. Ito yun.
Ilagay ko na?
Hindi mo na. Ang lapida ni baby. Yeah, oh, be, flex mo muna, be. Tayo mo ngayon, be. Ayan, oh. <laughs> Yung baby natin. D I Y ni papa mo. Ang galing, ah. Ayan, oh. Iwan naman na yung toys ni baby na. Lagyan pa natin ang bubong. Wow, so cute. Yung dati mong paper yun, oh. Nasira na kasi. Pangit nga pag may ganun. Naku, baka matapakan naman yan, be. Oh, kala mo lang, walang mga ano yung iba dyan. Tapak ng tapak lang. May T V dito.
Dito ba?
Ayun, tanong gusto ko lagyan mo ng pag ganun, be, ng mga kawayan. Para naka-fix na siya ng...
Gusto mo, bebe?
Hindi, kunin na to.
Baby ba yan? Matanda na yung bunga.
Hindi naman kasi ata ninyo.
Lagyan mo yan ng bubong. Be, hindi mo lagyan ng kawayan yan. Para hindi na buhatin yung T V na yan. Yung parang ganyan din pinako sa kanto-kanto niya kasi para di na galawin.
Hindi naman.
Bebe, gusto mo?
Nag-ano ka ganyan, natatabunan nila eh.
Bebe, gusto mo? Gusto mo, bebe?
Ayaw mo na lang makinig sa...
Amay?
Aray, may tumalsik. Ayun na, apat. Yan, dito ka lang. Nasaan yung toys ni baby? Lagyan mo na. Iba naman yung kay baby. Para hindi lang ginagalaw. Siyempre, lalo pag may mga living ulit na bago, naku, pag natapakan yung T V niya, basag yan. Para lang hindi na sila maano dyan. May harang. Iiwasan na nila. May nakatumbok. Ingat. <laughs> Excited si kuya mo. Para kahit pa paano may pipigil. Ay, huwag mo, sinadya pala yan. Akala nila may palabas dyan. Malalim ah. May palabas na bata. Yan. Very good. Susunod ka na sasama para hindi ka magulo. Ngayon, D I Y lang din. Lagay mo ng kandila na ko. Malalim masyado yung kandila niya, be. Pag lumiit yung kandila, hindi na natin ma- Dito pa. Dalawa. Hmm. Lagay mo yung bubong para pag umulan, hindi siya magmamoist yung T V. Ayan. Diba? So cute. Kasi nga ba lang yan? Pabaon mo na lang maigi. Hindi kaya pumitik. Itali mo sa kahoy, be. Di pa dala mo yung pagtali. Binili mo sa'yo sa motor. Ganyan. Lagyan mo ng lupa, baka pumitik eh. Dapat lagi kami basahan dyan na pamunas. Yung tali na inano ko sa'yo, be. Sabi ko sa'yo sa motor. Dito ko yung binili kay Hayward eh. Yung picture niya. Nahulog yung kandila. Sunog na. Ito naman, oh, ito ang picture na ganito, tinapakan niya, pa kaya T V niya. Dapat may tali nga. Naku, matapakan niya siya na may mababasa.
Saan?
Ay, ano, ano bang tingin mo dyan? Tumaganding yan dyan.
Ah, pangit na to?
Nababasa kasi kaya pumangit. Tali ang wala tayong dala. Yung straw sana bagay dyan eh. Ay, yung inano ko sa'yo, yung parang sa motor, be, di ba ang dami nun? Ayun pa, may iyar pa dun. Bunga dito.
My head is perfect. Watermelon. Watermelon.
Naku, palubat na ako.
Mama, wait lang.
Saan pupunta?
The tricycle.
Baka mahulog ka dyan, Ian. Mag-ingat ka ha.
Oh!
Sigurado yung pag bumagyo, hindi yan masisira, be. Ito pa yung mangyari pa ganun. Oo, dito rin yung kay Word, mga ito, nagdala niyan. Magkakatabi nandun yan, yung pagkakukay ko ng picture niya. Wala mga pwede na lang dito. Sabi ko lang. Sabi, niya pang toys. <laughs> Kinuha pa ni Kuya mo yung toys na isa. Magdala ko muna ng toys. Ano, magsindi na tayo. Yan, para kahit bumagyo, hindi siya mababasa. Kalkal ng kalkal niya sa panya, kinagat yata ng langgam. Pero itong picture niya luma, iwanan mo pa rin dito, be. Na? Be, iwanan mo pa rin yan dyan. Halika dito, Adrian, dito ka. Hmm.
Ano guys?
Wow, toys na naman. Di na naman lahat ng laruan niya sa bahay.
Guys na naman.
Hmm? Hmm, bumalik ko si baby. Magsisili tayo. Ayan, tulog na. Bahay ka na, baby. Namiss mo na si baby, na? Dalawa na sana yung kapatid mo, no? Hindi na away pa yung isa.
Hey! One, two, three, four, five.
Nak, no, no, ganyan.
Gusto ko five.
Ay, hindi mo pa gusto. Parang ano, ang dali gumawa. Mahirap ang anak-anak, akala mo. Diyan mo na yan.
Huwag mo tapakan yan! Salamin yan!
Bukas mo na balikan yung iba. Bukas na balik tayo, kulang tayo mga tali. Maganda sana kung naipwesto siya dito sa pader, be, no? Be, kung nakadikit din sana siya dito sa pader. Parang nakahilera mga baby talaga dito eh. Ay, hindi kasi may mga matanda rin, oh. <laughs> Tago dyan. Tago-taguan tayo dyan. Oh, yan na, kita. Diyan mo lang din para pag magsindi pa ako, huyupuan ko muna. Diyan mo muna pati yung karton. Diyan mo muna dito. Ayo, nakakangalay kaya. Diyan mo lang yan. Malabo yung picture mo. Na.
Malabo.
Be, ayusin mo na tumba. Lumakayo ko eh. Yung tingting nga maiwan, oy. Huwag ka kasi dyan may langgam eh. May tayong flowers na dala eh. Ayan, anak. May toys ka na, yung tubig ang wala ito. Sindihan na to, be. Sindihan mo na, lagay mo doon. Ibaba mo, makakangin. Ay, baso mo walang tubig, be. Ba't inuna mo yan, be? Ay, hindi yata nadikit yung kandila, be. Ano mo? <laughs> Yung pati lakas ng hangin. Ang galing ng solar, be, may ilaw, no? Patakan mo. Edward, ginabi na tayo dito. Ayan na, no, no, dyan. Shh. Doon ka na sa tricycle. Kuya, nagmamadali naman ako eh. Jesus, akala ko makukover niya yung kandila. <laughs> Wala tayong kandila. Sige, bitik, tanong tanong mo kay malaglag na.
To you.
Ay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yan, Edward, may bakod ka na ulit. Transparent glass lang muna. Ligpitin mo na yung mga tingting, be.
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, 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 happy birthday, happy.
Edward. Ang galing, hindi namamatay yung kandila, no? Ano, matay na.
Ah, Edward, lagi naman tayong kandila ah. Paano gabi na nak? Mauwi pa kami. Bukas ulit kami dadaan sa'yo ha. Bibi, Bibi Edward namin, kuya na yun eh. Yung T V din na sa'yo. <laughs> Sobrang mukha di ka nanonood ng T V movie. Ayan na. Hmm, yung laking bata eh. One year and ten months lang, no? Hindi siya mapicture ng ganito malayo. Pang malapitan talaga. Video. Picture, chok. May toys ka pa dyan. Bye-bye na Edward namin.